Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kung titingnan mo mga galawan ni Kylie Padilla, parang wala na siyang balak balikan si Aljur Abrenica. Aba, hayun nga ang anak ni Robin Padilla at kumuha na talaga ng sarili niyang bahay. Meaning, hindi lang siya nagpapahabol kay Aljur, dahil the fact na naisip niyang kumuha ng bahay na titirhan, sa halip na makisilong muna sa tatay niyang si Robin, at babalik na lang kay Aljur kapag okay na ang lahat. Ibang usapan yun, di ba? Our new place is almost ready for my boys and I to move in. And I'm so excited. But of course I have to make sure that our new furniture is clean and sanitized, sabi ni Kylie na pinasalamatan ng D J C Sanitizing Services na nakasama niyang linisin ang mga gamit niya. Makikita rin sa photo ni Kylie na masaya na siya. At sobrang excited siya na may bago na nga siyang tirahan. It's coming true. My dream home. My gosh, so happy. Naunang chika nga niya. My house is getting done. Just getting everything sanitized, sabi pa rin niya. At sa ibang mga I G story niya, nakasaad ang always follow your soul. Anyway, wish lang ng mga fans niya, palagi siyang maging strong at maganda para sa sarili niya, at para sa mga anak niya. Anong masasabi mo sa balitang ito?